Yan, hello, hello everyone. So ito yung huling Saturday ng 2024. Yan, syempre tayo lalarga going to church. Tayo magsisimba, unahin natin ang ating Panginoon. So malamig na panahon, maayos, kaya walking-walking tayo para makapagsimba. Punta tayo ng station. Glory to God at napakabuti niya. Pinagpala niya tayo for one year. Marami siyang nagawa para sa atin. Maraming ups and downs sa buhay natin. Maraming mga dumaan na mga pagsubok. Pero patuloy na pinakita ng ating Panginoon na go on pa rin tayo at nasa Kanya pa rin tayo. Talagang makapangyarihan pa rin ang ating Diyos na lagi siyang nandyan, nagpapatnubay. Salamat sa Panginoon. So ano man po yung mga expected o mangyayari pa for this coming 2025, let the will be done of God unto us. Kasi siya lamang naman po ang nakakaalam at siya lamang talaga ang batid kung ano yung nais natin. Napakabuti at napakasarap maglingkod sa ating Panginoon. Iiyak ka, tatawa ka, minsan masusurprise ka sa mga biyaya niya. Minsan. Yeah, hello. Is there ready? At marami siyang gagawin. So napakabuti ng ating Panginoon. Tapat po siya sa lahat ng bagay. Manampalataya lang tayo, go on lang tayo. At meron siyang ginagawa para po sa atin. To God be the glory. Wala akong masabi kundi mabuti at payapa ang Panginoon, no? So, we don't know, no, yung mga gagawin pa niya. But we lay down our hands unto God. We lay down everything unto Him. Kasi alam po niya yung future. Alam po niya lahat. So muli, shalom, shalom. May the Lord God bless you all. At yan po yung aking mai-share sa oras na ito. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Bye for now.